So, good afternoon mga kabighal. Kay may lakat ako subong, wala ako nakapa-color sa akon nga buhok. So, medyo, oh, tanawan niyo mga kabighal, mga white hairs ko. Bagong ligo lang ako. So, marami pa, maraming white hairs. So, ang gagawin ko mga kabighal, later magkikilay ako. And then, maglalagay tayo ng, na-order ko to sa TikTok. Hindi ko lang alam kung TikTok ba to or Shopee. Basta na-order ko ito. So, this one is the long-lasting Formbo. Hmm. Paano ilalagay? Maagapan natin ang ating mga gray hairs without coloring your hair. So, ito yung carton. Ito yung laman niya. Mm. Long-lasting daw siya. Mm. So, ang gagawin ko dito is open sesame. Then, nakita nyo yan. Mm. Kita nyo yan. Open natin ito dito banda. Aray ko. Medyo mahirap i-open. Ah! Ah! So, kuha ko na yung ano niya, takip. So, ito yung laman niya, guys. Mm. Ito dito na side is parang mga suklay niya. So, ang gagawin natin is to rotate. Rotate clockwise. Rotate clockwise. Rotate counterclockwise. Rotate counterclockwise. Hanggang sa lumabas na itong color niya. Ayan. So, ang gagawin ko ngayon, isusuklay ko to sa aking buhok. Tingnan nyo ha. May mga white, white, gray hairs. May ng white hairs. Gray hairs. Wait lang, suklayin ko muna para mas straight. So, ito na pala yung result ng aking treatment. So, di ba maganda ang hair ko? Hindi na bukagkag. So, nakapaligo na ako nito. Ilang days na po. So, ayan. Ang gagawin ko is, isusuklay ko ito dito. Para matabunan ang aking, ha? Ayan o, nakita nyo o. Natabunan na siya. Hello, very effective. So, suklay-suklay nyo lang dyan. Tapos dito na side. Tapos dito na side.
O, di ba? O, maitim na ang aking hair. Dito na na side. Kasi nga, simula pa nung elementary ko, meron na akong mga gray hairs, guys. Ayan, o. So, sa mga gusto bumili dyan, hindi ko alam, ewan ko sa TikTok or sa ano, sa Shopee. Basta, marirecommend ko talaga ito sa mga may mga gray hairs sa color hair. O, yung pa. Guys, ako na shampoo. Conditioner, conditioner, conditioner na, kasi marami hair fall. So, once na bumili ng conditioner, diba? Diba? So, see the result. Wala tayong ginawang pagkukulay, pagmi-mix ng mga chemicals. So, ngayon, tingnan nyo ang aking hair. Hmm. Gray hairs is gone. So, yun lang. Share ko lang sa inyo. TikTok lang ito or ano. Kaya ito na ang finished product with my kilay, my color color stick in my hair. And so, I'll go now. Bye!